Isda. Samaral mga bads. Okay. Samaral. Samaral yan mga bads. Uy, laki. Wow. King samaral. Diyan na sa huloy. Yun mga bads, oh, may dumaan na pangisda ang pangtuna. Ito dumaan sa amin mga bads. Oh, si Idol Romsel. <laughs> Pakoldo. Ay. At ayan, uy, alatan, uy. Wow, laki. <laughs> Oh, buhay na buhay, oh. Alatan fish. Thank you, Lord. Yes, ayos. <laughs> Ay, putres. Butite pa. Lang iya. Isda na naman mga bads. Uy, samaral. Thank you, Lord. Okay. Thank you. <laughs> Yun mga bads. Uy, alimasag. Alimasag mga bads. Butite. Ay, patay. Butiting patay. <laughs> Bangkay na siya mga bads. Bangkay na. Hindi na siya nabutan ng umaga. Mga bads, ngayon lang nakapag-video. Umulan kasi. Sama ang panahon, no? Video tayo kahit konti lang mga bads para may pang-upload tayo. Yun, parang may isda yata dyan. Magandang umaga pala sa lahat. Ayan, uy, alatan, uy. Wow, laki. <laughs> Oh, buhay na buhay, oh. Alatan fish. Thank you, Lord. Tiyo galoy na. Alatan mga kabads. Okay, buhay na buhay. Ah, suta. Okay. Ah, ulo ya. Na, paros na. Ito eh. Sama na kami ito. Yun. Laking alatan mga kabads.
Sama ang panahon mga kabads, bigla lang ano, umulan ka malakas kagabi, kahapon pala. O, kita nito eh.
Oh. Yay!
Yes, ayos.
Atin!
<laughs> Nagmukha kang alatan. <laughs> Sige mga kabads, video lang tayo sa pag may huli. Manay ulan kasi oh. Ha? Yun mga kabads, sana lobster.
Uy, yun!
Ay putres. Butite pa. Lang iya.
Hindi dito eh!
Fishball pa mga kabads. Uy, sintensyahan mo na yan.
Ay!
Kuha ng hangin mga kabads. Kung hindi makuha ng hangin yan, hindi yan matanggal sa lambat kasi. Kagat yung bayan to eh. Naugas pa, naugas pa. Tubi. Ah, yawang na kasi. Oh, yun, umutot na. Yun. Oh, lang iya. Oy, butas yung lambat, wasak. Wasak ang lambat. Kala ko isda na, gumagalaw. Lobster. Di pa pala. Fake news. <laughs> Fake na fake, mga kabads.
Sniper!
Uy, yo, uno. Yun mga kabads, oh, umuulan pa rin. Isda na naman mga kabads. Uy, samaral, thank you Lord. Yun oh, samaral mga kabads. <laughs> Thank you. Oh, buhay na buhay. Sulya, sulya. Ah. Nan. Hawakan mo mabuti. Asang asa, asang nga. Na. Banatan mo sa hasang. Isda yung huli namin dito mga kabads. Walang alimasag. Ang alimasag namin sa umpisa, 2 piraso agad. Ngayon wala. <laughs> Tinamaan. Yun. <laughs> Okay. Thank you.
Maron!
<laughs> Ay, dalawa. Sana may lobster mga kabads. Medyo mabahuran yung dinanan. Sana may lobster. Lobster! Yun mga kabads. Oh, yung limasag. Limasag mga kabads. Laki ng limasag. Isa-isa yung huli niya. Uy. Masag in the house. Taki-taki na.
Aris piyak. Tanggalin na naman mga kabads. Mahina naman yung agos. Pabalik na yung agos. Oh, panay ulan sa Iloilo. Sa Negros, walang ulan. Malapit lang yung Negros mga kabads, nariyan namin. Sinubukan ko dito sa spot ko na ito pero parang walang lobster ah. Hindi tinamaan. Yan, Negros na yan oh. Malapit lang yan dito. Yan sa kabila, Guimaras. Yun mga kabads, parang may pumuti. Pumuti at saka brown. Lobster. Uy, balikutot pagi pa, hindi pa lobster. Kala ko ba lobster na. Pagi pa pala. Tanggalin natin yan mga bads, tanggalin. Yun mga kabads, parang may pumuti isda. Wasak naman ay. Butite. Ay, patay. Butiting patay. <laughs> Bangkay na siya mga kabads, bangkay na. Hindi na siya nabutan ng umaga. Bangkay na. Yun. Bangkay na butite. Di ato inara. Dalumag yan. Uy, walang hiya. Panay kabaho naman yan.
Mo.
Itaas yan ano, para mapalos mo din. Walang hiyang butite yun, oy. Bangkay na mga bats, bangkay na inabutan namin. Sumulod pang gagawin, sige si. Isi ito, eh, pulutsa na ito eh. May isi na ito. Bakil, bakil ah. Bayan. Bangkay na ang inabutan. Eh. Butasan na lang para makalabas yung mga bads. Hindi naman yan maano, tirahan. Walang hiyang butite yun.
Kiragi ni.
Puta, may barko dito dadaan sa ano rin ah, daanan. Yung tugo. Daanan ng barko kasi mga kabads. Nariyan namin. Baka yung mga lobster dito nabulabog na ng barko. Oh, joke. Sige. Yun mga kabads, oh, sana may lobster. Lobster nga yan. Ay, isda. Oy, lobster nga. Yes, sir. Woohoo! Alimasag at saka lobster mga kabads. Magkatabi. Yes, sir. Yan na. Oh, kakatsang kasag to eh. <laughs> Yun, good size. Lobster talaga pala. Uy, ang lakas. Ang lakas. Kala ko wala siya dito. Dito lang siya pala. May alimasag pang kasama. Okay, one balls. Oh, grabe. Oh, napaka-itim. Bigat yan. Oh, pulupot. Pulupot na pulupot yung katawan. Yun, tanggal. Lobster. May lobster pala. Totoo, totoo pala may lobster dito. Kala ko wala siya dito sa aking spot. Tagal ito hindi nariyan eh. Kaya ako nakapunta dito kasi malayo rin kabads. Okay. One ball. Ako sa kabila, center fleck. Pwede ka, hindi pa dumaan yung barko, hindi pa siya lalabas eh. Yan ang barko. Yun, dito lang yan sa tabi namin mga bads. Okay, oy, one ball. Okay. Slow na to na. Up. Up, up, up. Okay. Tugo Express. Tugo Manila. Masigla. Tugo Masigla pala. Akala Marigla. <laughs> Tugo Masigla. Dong di dumaan, di kami nakahuli ng lobster. Salamat sa Tugo Masigla. Advertise tayo mga kabads, oh. Biyaheng ano yan, Mindanao siguro. Galing Manila. Sa Bacolod yan galing siguro mga kabads, na drop off yun sa Bacolod. Dito lang yan sa tabi namin dumadaan, oh. Dito Maria sa kanal kasi. Yun. Mga sasakyan yung karga nito sa ilalim. Ah, pasahero. Oh, sasakyan sa ilalim, pasahero sa itaas. Yun lang purpose nito. Roro. Mga sasakyan sa ilalim.
Lakas ng alon yan.
Yun oh, kung hindi ka dumaan, hindi pa kami nakahuli ng lobster.
Bayad yun, no?
Kami sasakyan sa loob oh. Yun. Barko na barko. Barko na barko. Sige mga kabads, tuloy-tuloy namin sa pagbatak. Salamat sa tugo, masigla. Kung di ka dumaan, hindi kami nakahuli ng lobster. <laughs> Ikaw yung ano namin.
Love.
Daming sasakyan sa itaas. Yun mga kabads oh, isda. Samaral mga kabads. Okay.
Si Kasi.
Samaral salsals. Okay. Tapik lang na ito eh.
Na.
Dala na sa ulo. Patyan na sanay. Okay, na para diyan lang yan muna mga kabads, para medyo palutay na, baka ano kami. Masabit na naman. Sige. Tagal-tagal din bago kami nakahuli, daming basura. Yun mga kabads, isda. Isda na yung mahuli dito. Samaral. Samaral yan mga kabads. Uy, laki. Wow. King samaral. Diyan na sa hulo yapon. Tail mo, higo yaw. Ah, kailangan na tsaka na. Yun, samaral mga kabads. Uy, ayos. Sige, tuloy-tuloy lang tayo mga kabads. Kahit samaral lang, okay na yan. Isda. Mahal yan, samaral, class A. Sige mga kabads. Thank you Lord. Sana may lobster pa dito sa bandang hulihan. Isang lobster pa lang yung huli namin mga kabads. Yun mga kabads, oh, may dumaan na pangisda ang pangtuna. Dumaan sa amin mga kabads. Oh, si Idol Romsel. <laughs> Romsel TV dumaan dito sa amin. Oh. Grabe oh. Yun mga kabads, may tabadidoy. <laughs> Pakuldo. Ay, pakulpol, pakulkol. Sabi ko na tabadidoy. Tek to ya. Arya lang to, arya to. Dalam. Karon na tanggalon. Ah, ada lang. Oy, lobster. Dalang banatan lang mga kabads na tira. Dalawa na lang. Sana may lobster. Ha? Ayan. Pagi. Pagi pa mga kabads, may pagi. Oh. Sige, tanggalin ko muna mga kabads para mabilis kami. Yun mga kabads, tapos namin sa pagbatak, tanggal lang kami ng aming isda. Tanggalan ni Arnold. Update sa huli, isang lobster lang. Di nadagdagan mga kabads, pero okay na yan. Pasalamat sa Panginoon sa biyaya na naman binagkaloob ngayong araw. Kahapon wala kaming nabinta, pang ulam na namin yung huli namin. Pero ngayon bumawi kahit sa isda at saka yun, may sawa ng Panginoon, may lobster isang piraso. Okay na yan mga buds, malaking biyaya na yan para sa amin ngayon. Pambili na tayo ng ano, Mga baon ng estudyante, you know. 550 grams. Isang kilo, kalahating gramo. 50 gramos, yun. Magandang umaga pala sa lahat mga buds. Dito pa rin kami area. Usod lang kami konti, banda doon, mga ano lang. Ikot na namaan kasi yung spot na inulihan ko dito palagi. Ngayon tatamaan natin. Sana may laman pa. Yun, mega love shout out sa lahat ng mga subscriber ko dyan, sa viewers, lalo na kay Ma'am Pinay in Amerika. Yun ma'am, maraming salamat sa suporta mo. God bless sa iyo. At more blessings, ingat palagi. Yun. Salamat sa time at bonding mo na andito ka pa. Yun, maraming salamat. Isa ka talagang napakabait. Yun, sobrang talaga. Ingat ka palagi. Andito lang kami na mahal sa iyo. Yun, maraming salamat. Bye-bye. Antabay na lang mga buds, area kami uli. Makulimlim ngayon ng panahon, <laughs> walang araw. Puno ulap yung langit oh. Ang Guimaras puno ng ulap, Iloilo, muulan. Bandang Negros parang ulan din, ang kanlaon di makita. Oh. Yun. Huli naming mga samaral mga kabads, malalaki. Laking samaral yan. Dalawang piraso, isang pakol. You know. Lobster.
Ha? Why? Pasag pagi. Dah. Ada pre, nó có không chụp được mấy. Pinatay naman hindi ba?
Jaon kanya pre ni pinatay anya.
Kung na kanya, among ba?
Bơi rồi da nói.
Ha?
Bơi rồi. Ara, itong pantalan to.
Wala man.
Yo, magandang umaga mga kabads. Miguel love shoutout. Shoutout tayo mga kabads. Pasalamat sa mga subscriber natin dyan sa viewers. Ngayon lang tayo naka-shoutout mga kabads. Medyo busy. Yun, babalik tayo na sa adventure. Sana suportahan nyo pa rin mga kabads yung aming vlog. Yun, maraming salamat. Nauna shoutout sa mga kaibigan kong vlogger, Miguel love shoutout. Nauna kay sa aking sponsor kay Ma'am Pinay America. Yun, Miguel love shoutout ma'am. Salamat sa suporta mo. God bless at more blessing. Ingat palagi. Sa mga kaibigan nating vlogger mga kabads, una-una Idol Rapis per Fishing, mega love shoutout. Sa anak mo kasi si Drop Rap, yun, mega love shoutout idol. Sa pamilya nyo, mega love shoutout kay Idol Rinan Fishing Adventure, shoutout. Idol John TV Vlog, mega love shoutout idol sa pamilya. At saka kay Mama Star TV Vlog, yun, mega love shoutout ma'am. Kay Farmer Boy TV idol, shoutout, mega love shoutout sa pamilya mo dyan.
Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog pala ni Mami, mega love shout out. Kamusta? GC Adventure, shout out. PGNT Maras, shout out idol. Ernesto Gutlay, yun, shout out. Dear Kuya G, shout out idol. Agri Diary, yun, shout out. Tita Lisa TV, shout out. Dinon's Fishing Adventure. DGMX Vlog, shout out. Marsigan Channel, Buhay Canada Channel, shout out. Marivic Pires, yun, shout out. Maris Correct Channel, shout out. Kabayan Vanuatu Fishing, yun, shout out idol. Ronald Farmboy, shout out idol. Boy Malasugi Official, shout out. Ay Kalaag Hunter, yun, shout out. Lagalag Channel pala, Lagalag Channel, shout out idol. Jusper TV, yun, shout out. Turagsoy, yun, shout out idol. Turagsoy, shout out. Rick Rosilies, shout out. Eremo Dodoy, yun, shout out idol. Tiknoy Vlogs, Kabiluar, yun, shout out. Lix TV Official, DJ Rhino Show, shout out mga idol. Vlogger Kuno, yun, shout out. Amulet Fishing, shout out. Ma'am Disdin, shout out. Yun. Sa channel pala banggit natin mga buds, support, please support at God bless. At sa mga subscriber natin dyan, silent viewers, mega love shout out. Unang-una kay Choy Butoy si Gonzaga sa Iloilo Choy, shout out sa pamilya mo dyan. Sila ni Jim Andrade, shout out. Sila ni John Ray Caballero, yun, shout out. Lemel Bradon Okison, shout out. Ronnie Arisco, Jojo Loriquison, shout out. Rami Ramosura, Propina Gaming, mega love shout out sa pamilya nyo. At sa ano mga kabads, sa barangay ko, mega love shout out sa lahat. Sa ila pala niya, no, sa kapatid ko dyan, kanina pa niya dyan sa Dubai, mega love shout out. Kay Frederick Tabiano, yon, shout out mig. Niger Lisa Di Baisia, shout out sa pamilya mo dyan. At sa kay Manong Oliver sa Australia, yon, mega love shout out nong. Kay Jean at sa kay Bia, yon, mega love shout out. At dito din sa kabarangay ko, mega love shout out sa lahat nanonood na aming video, maraming salamat. At tapos po salamat sa lahat mga kabads na sumusuporta sa aming munting channel. Sa Bacolod kay Manong Usong pala, mega love shout out sa pamilya mo dyan. Sa Negros, Tras Montero Palmares ko pamilya, Ponce pamilya, mega love shout out. At kay Chan Junior Chan, yun, shout out idol. At yun, sa gustong pa shout out mga buds, comment sa vlog para ma-shout out. Salamatan mga buds. At yun, kita kita sa next vlog. I love you all mga buds. Bye bye. See you next vlog.